Ano? Sauce lang to.
Mm, sauce nga lang. Mamaya yan. Ayan ang sauce ng ating palabok. Yes. Daming tinapa. Yan ang, ang sarap ng lasa guys kasi ang daming tinapa. Yummy, yummy. Sarap. Anak ko ang gumawa niyan. Mm. Ah. Pulang-pula ang aswete.
Tapos, ito na yung egger. Natin ng egg. Wow! Super lambot ng itlog natin. Merci. Ala! Lahat maiitlogan. Tapos, itong tinapa na hindi naman nahimay maigi ni Ate Thea. Basta yan ng toppings. Tapos, saan ko ilalagay ito? Huwag na lalagay dyan.
Wala.
Ito na lang garlic. Mm. Okay na. Haluin ko. Ano? Ito lalagay. Check. Sakto lang pala. Mm-hmm.
Ayan, nakahanda na yung aking milk at ang aking bread.
I-ano mo to? Lagay ko na dun. At sa mga aso.
Mayroon pang, oo.
Ano na yan sa aso yan?
Ba't di mo inubos? Mayroon pa.
Dito na.
Mm.
Kawawa naman to. Baka hindi mabiyayaan ng tinapa bits. Na hindi naman bits.
Okay.
Garlic. Alright. Tapos lagay ko na lang dito yung ano. Sakto na siguro to man.
<coughs> Oo, marami namang kalamansi doon.
Hmm. Haluin ko na.
Oo.
Alin, ito, ito na lang.
Ito, hindi, ano ko pa to eh. Short video pa tong isa eh.
Hindi, haluin ko na to.
Ah, sige, haluin mo.
Boom.
Sayang walang ano, walang mabiling chicharon. Paano, naisipan lang gumawa. Kung maaga-aga sana, di nagpunta sa grocery. Walang mga available ngayong tindang chicharon.
Okay na.
Yan, yummy, yummy na. Thank you so much sa inyong lahat. Ito na yung food namin ngayon. Ang aming ano, dinner ay palabok. Palabok-labok lang. Palabok-labok lang. Kulang lang ng ano, uh, chicharon.
Chicharon.
Kasi gabi na naisipan magluto ng ganito. Nakakasawa na kasi puro kanin. Ulam namin kaganina, adobong manok. Na may mga okra sita. <laughs> Kaya ngayon naisip na ganito ulam pagkain namin. Thank you, Lord God.
Ay, yung kanin pala, be.
Salamat sa inyong lahat.
May magkakanin ba?
Bye!